Wag siyang mema. Kasi kami ng mga taga-loob, hindi nga nag-iisip at sinasabi namin, definitely not in the near future. Eh, you would want to, ano, bu- palakihin muna natin uli sila kasi part ng success ng Hello Love Again, I think, is the fact that nakapag-mature yung dalawa, therefore the characters. So, gusto ko sana bago naman masundan yan kung magkakaroon man ng part three, abay, mas ano pa, matag, oo, huwag naman lola, no? Pero mga tito. <laughs> Tito, tita.
Direk pa sa, sa, sa isang movie after the success.
Talaga ba dito mo tatanungin yan? Eh kung sakalin kita, sorry, no, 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 anong tawag doon? No comment.
Hindi kasi Direk may mga clamor pa rin naman, di ba?
<laughs> Of course, di mawawala yun.
Tita Julie.
I mean, years, decades sila.
Tita Julie. Tita Julie.
Huwag na.
Ay, yung Sarah John Lloyd. Kasi,
Depende, kay, depende sa kanila.
Tawagin mo nga si Tita Julie.
Lahat naman po.
Tita Julie.
Lahat possible. Ah, depende na sa tao. So, hindi na natin control yan.
kasi may talks.
Wala akong alam.
<laughs> Ito si Alvin may tanong.
Wait, last, kay Rita tanong lang. Naka-experience po ba kayo ng flop? And how did you deal with it?
Flop as in talo?
Halimbawa, ta- talo sa ticket sales, ah, wala.
Ah, wala yata. Pero merong maliit ang kinita.
Yung ganun po, anong pakiramdam na maliit lang kinita ng isang pelikula mo, knowing the fact that yung previous, malalaki.
Nalungkot. Nalungkot ako hindi dahil sa hindi siya kumita. Nalungkot ako kasi sayang na-miss nila ang isang magandang pelikula.